Sa isang lugar na pagmamay-ari mismo ni ka-T H ay meron siyang nadatnan na isang kakaibang bato. Matagal na niya itong napapansin dahil ang itsura ng naturang bato na ito ay kulay puti kung saan ay may pagkakahawig sa simento. Noong una ay hindi talaga niya ito pinapansin dahil sa wala siyang interes noon sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Pero nang siya ay nagkaroon ng interes ay dito niya nilapitan ang naturang bato para suriin ito ng mabuti. Nang una pa lamang niya itong nilapitan para suriin ng mabuti, agad niyang napansin ang isang malaking nakaukit na marka sa ibabaw nito. Ito ay isang nakaukit na malaking markang X. Ang ating nakikita dito ay ang aktwal na kuha ni ka-T H sa naturang bato. Mapapansin natin dito na ang nakaukit na markang X ay sadyang napakalaki at kitang-kita ito maski hindi natin kailangang lumapit. Meron din itong maraming mga butas sa iba't ibang bahagi nito, pero masasabi ko na ito ay natural lamang o gawa ng ating kalikasan. Pero pagdating sa nakaukit na markang X, masasabi ko na ito ay walang dudang gawa sa kamay ng tao o ito ay isang lehitimong marka. Kaya nais malaman ni ka-T H kung ano ang aking pananaw tungkol dito at kung ano ang aking magiging pagbasa sa kahulugan nito. Ang nakaukit na markang X. Masasabi ko na ang naturang bato na ito ay luma na talaga dahil sa marami itong mga butas sa iba't ibang bahagi nito. Dahil sa mga butas na ito ay parang hindi gaanong halata ang nakaukit nitong markang X. Maaaring may ilan sa inyo ang makakapagsabi na ang mga butas sa batong ito ay kasama ng nakaukit na markang X. Pero para sa akin, ang aking sariling pananaw sa mga butas na ito ay napakalinaw na pawang kagagawan lamang ng ating kalikasan. Kaya ang tangi nating pagtutuunan ng pansin dito ay ang pagbasa sa kahulugan ng nakaukit na markang X sa ibabaw nito. Ngayon ay may iba't ibang pwedeng maging kahulugan ang markang X. Pero sa tulong ng ibang mga karagdagang marka sa paligid nito ay mas magkakaroon tayo ng malinaw na pagbasa sa tumpak na kahulugan nito. Kaya base lamang sa aking sariling pananaw, ako ay nakakasiguro na may mga karagdagang marka sa paligid.
Ngunit sa sitwasyon na ito kung saan ang tanging meron lamang talaga tayo ay isang markang X, ang isa sa mga karaniwang kahulugan nito ay confirmed positive site. Ibig sabihin, ang naturang lugar o area na ito ay kumpirmadong may nakabuong kayamanan ni Yamashita. Saan posibleng nakatago ang deposito? Maaaring iniisip mo na posibleng ang deposito ay nakapaloob mismo sa naturang bato na ito dahil maaaring hindi ito talaga bato kung saan ay isa pala itong matigas na sementong gawa ng mga sundalong Hapon. Masasabi ko na merong posibilidad na meron itong laman, pero ito ay isang giveaway lamang at hindi ang pinakadeposito nito. Mapapansin natin na sobrang laki ang pagkakaukit sa markang X at mukhang ito lamang talaga ang nag-iisa na nagsisilbing palatandaan sa lugar. Kaya ibig sabihin, ang deposito na nakatago dito ay isang large volume treasure deposit. Pero ang pinakamalaking tanong ay saan naman kaya ito nakatago o nakabaon? Masasabi ko na ang deposito ay posibleng nakabaon dito mismo sa ilalim ng naturang bato na ito. Ibig sabihin ay hukayin natin ng direkta sa ilalim nito. Ang masasabi ko kay ka-T H. Higit na mas makakabuti kung suriin mong mabuti ang paligid ng lugar para maghanap ng posibleng mga karagdagang marka. Sapagkat ang mga karagdagang marka na ito ang siyang magbibigay ng linaw sa tumpak na kahulugan ng nakaukit na markang X. Pero kung wala talaga ay dito mo subukang hukayin sa ilalim mismo ng naturang bato na ito. Maski hukayin mo lamang hanggang sa lalim na limang talampakan. Dahil sa kadalasan, ang ganitong lalim ay ating madadatnan ang first buried marker na nagkukumpirmang tama ang ating inumpisahang digging spot. Kung sakaling meron kang nadatnan na isang nakabaong marka sa loob ng limang talampakang lalim, pwede mong ituloy ang iyong paghuhukay kung meron kang mga kasamahan. Pero kung nag-iisa ka lamang o kung isa kang solo treasure hunter, hindi ito ang proyektong nababagay sa iyo. Sapagkat ang aking pananaw dito ay involved dito ang isang napakalalim na tunnel bago mo madatnan ang deposito.
Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.